Alam nyo ba?
Alam niyo ba na ngayong araw, ipinagdiriwang ang kaarawan ni Padre Jose Apolonio Burgos na isa sa GOMBURZA o ang tatlong paring sinentensya ng kamatayan noong panahon ng pananakop ng mga Espanyol sa Pilipinas? Si Padre Burgos ay ipinanganak February 9 taong 1837 sa lungsod ng Vigan sa Ilocos Sur. Siya ay nag-aral sa San Juan de Letran College at Universidad ng Santo Tomas. Nakapagtapos ito ng Bachelor's Degree in Philosophy, Bachelor of Theology, Licentiate in Philosophy, Licentiate of Theology, Doctor Theology at Doctor of Canon Law. Nagturo ito sa seminaryo at isa sa mga kura paroko ng Manila Cathedral. Nagsimula siyang magsulat ng mga mapanuligsang lathala sa mga dyaryo nang sinimulang kunin ng mga prayle ang pamumuno sa mga simbahan sa Pilipinas. Naniniwala kasi siyang mga Pilipinong pari dapat ang namumuno sa mga simbahan sa Pilipinas dahil mas naiintindihan sila ng mga nananampalataya. Dahil sa mga lathalang ito, pinaratangang isa siya sa mga nag-organisa ng isang kilusan na layong mag-aklas laban sa mga Espanyol sa Cavite. February 17, 1872, gamit ang garote, binitay si Padre Burgos kasama sina Padre Mariano Gomez at Padre Jacinto Zamora sa harap ng madla. Tinawag ang tatlo bilang GOMBURZA na hinango sa kanilang mga apelyido. Sila rin ang kinilalang tatlong paring martir. Ang pagkamatay ng GOMBURZA ang siyang naging hudyat ng pagbubukas ng isip at damdamin ng mga Pilipino tungkol sa pagpapahirap na ginagawa noon ng mga Espanyol. Ang GOMBURZA rin ang naging inspirasyon ni Dr. Jose Rizal sa kanyang nobelang El Filibusterismo. Ngayon, alam mo na!